Good morning po mga kalaki. Bangon na, gising na po mga kalaki ngayon pong May. Ayan. <clears throat> Ayan, medyo masama ang pakiramdam ko. Dahil mga kalaki, May two na po mga kalaki ngayon po ay, syempre live na live po tayo ngayon mga kalaki. Magbibigay po tayo ng mga lucky numbers. Kaya gising na po sa mga masusugid nating mga followers dyan na nag-aabang po na gusto ng mga two digit, three digit, four digit, six digit. Ah, dito lamang po kayo manood po sa vlog namin. Nagbibigay po kami ng mga tips at magagandang mga numero para po sa mga may hilig tumaya dyan sa S T L, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, Jueteng at National mga kalaki. Magagandang code po. Galing po yan sa mga Birthman at Birth at sa mga libro po ni Lola Carmen. Mamimigay po tayo ng mga uh, numero na talaga namang inaabangan ng mga followers natin. Tandaan nyo po, araw-araw po nakakapagpanalo po kami ng mga lucky numbers dito at pinopost po natin yan sa Facebook namin. Makikita nyo araw-araw. Legit po mga account na yan. Kahit i-chat nyo sila, mga nanalo po sila mga kalaki. Kaya baka gusto mo rin na subukan ang lucky numbers namin. Abay, eto po, kunin nyo po ng libre mga kalaki. Handa ka na ba? Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At syempre ngayong umaga, two-digit lucky numbers po ng bawat bayan ang ibibigay po natin para sa inyong lahat. Kung meron po akong mga bayan na hindi po mabanggit at hindi mabigyan, sabihin nyo lamang po at i-reply po natin sa inyo. Okay, so ngayong May ha, ngayong May ang gusto ko po mas marami pong manalo kasi maraming nanalo nung April. Gusto ko ngayong May, isa ka sa mapanalo namin. Kaya kunin mo na ang mga two-digit lucky numbers namin ngayon pong alas singko ng madaling araw. Ayan. Uh, bagong set mga kalaki, dito na po tayo ngayon sa bahay mag-shoot ng vlog dito po sa aking office. Ayan mga kalaki, ito ang aking table. Dito po tayo mga kalaki mag-shoot ng vlog ngayon. Magbibigay ng mga lucky numbers. Dahil po napakainit sa labas, hindi ko po kayang mag-shoot ng vlog sa labas. Kaya dito po muna tayo sa bahay para makapag-concentrate ako sa mga followers natin na nag-aabang ng mga lucky numbers. Ito na po ang two-digit lucky numbers ngayong May two. Batangas, dose disisais. Bataan, twenty-three quince. Butuan, seven twenty-nine. Benguet, fourteen onse. Iloilo, twenty-three quince. Leyte, seven twenty-one. Samar, dose twenty. Parañaque, three four. Manila, one five. Pasig, eight twenty-six. San Juan, five thirty. <clears throat> Marikina, six twenty-seven. Tabuk, nine dos. Romblon, twenty-three four.
Angono, five eight. Montalban, treinta y tres treinta y cinco. Antipolo, sais diyes. Taytay Rizal, five sixteen. Cainta Rizal, twenty-nine dos. San Mateo Rizal, eight treinta. Isabela, sais twenty. Tuguegarao, one quince. Roxas, twenty-nine twenty-one. Capiz, treinta treinta y dos. Bohol, five dos. Bulacan, twenty-siete four. Baguio, tres nineteen. Bicol, twenty-five four. Quezon City, sixteen eighteen. Pampanga, two seventeen. Pangasinan, eighteen twenty-three. La Union, nine eleven. Nueva Ecija, treinta y cuatro cinco. Nueva Vizcaya, twenty-one twenty-three. Ilocos Sur, sais four. Ilocos Norte, two twenty. Masbate, five twenty-one. Cebu, treinta treinta y seis. Aklan, seven twenty-two. Aurora, five sais. Laguna, one four. Quezon, two treinta y tres. Olongapo, seven sixteen. Davao, twenty-nine twenty-three. Tarlac, fifteen seventeen. Quirino, twenty-four twenty-six. Bacolod, sixteen four. Cavite, one nine. <clears throat> Taguig, treinta y tres diecisiete. Mindoro, twenty-four five. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan sa Mindoro para po mabigyan natin ng mga followers natin ng mga idea para po sa mga uh, lucky numbers na inaabangan nyo araw-araw. Ano po? Ah, para po makatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers araw-araw, hanapin nyo po kami sa Facebook. Dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account. Hanapin nyo po kami sa Facebook, Red Parunquin po, na merong four hundred thousand followers sa Facebook. I-follow nyo lang po yun mga kalaki, makakatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers para po sa amin. Okay? Tapos, uh, meron po kami second account, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers. Kasama ko si Lola Carmen sa picture. At syempre, Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po, TikTok. TikTok po namin, four hundred twenty-four thousand followers. Yan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang kita ng mga lucky numbers dyan. Araw-araw mga kalaki, nagbibigay po kami ng mga libreng lucky numbers sa mga naka-follow po ah, ng mga followers namin. Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at na marami na po kaming napanalo sa private consultation mga kalaki. Ibig sabihin, Tututukan kita sa mga laban mo araw-araw sa uh, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, sa wedding, sa National. Bibigyan kita ng mga lucky numbers sa laban mo pag sumali ka sa private consultation namin. At good for three months po ang membership mga kalaki. At syempre po, <clears throat> uh, sa mga sasali po mga kalaki, may discount po sa mga maunang sumasali araw-araw po mga kalaki. Kaya kung gusto mong subukan ang aming private consultation, abay, magpa-member ka na mga kalaki. I-try mo ang galing namin sa mga numero para malay mo naman, ikaw na ang susunod na mapopost namin sa Facebook mga kalaki. Okay, tandaan niyo po mga kalaki, ha, three days po bago po natin palitan ang ating mga lucky numbers. Kaya itutuloy na po natin mga kalaki. At syempre, tandaan niyo po mga kalaki ha, ngayon May po mga kalaki, mas marami po tayong mapapanalo niyan dahil po magaganda ang mga tips at mga code na ibibigay natin mga kalaki dahil po sinusumada natin yan ng maganda. Subukan mo na ang aming private consultation, baka ito na ang chance mo. Kung hindi ka nananalo sa mga lucky numbers mo, baka dito pwede kang manalo. Okay mga kalaki, Marinduque, ito ng two-digit lucky numbers mo. Number fourteen twenty-six, Caloocan, two eighteen, Muntinlupa, twenty-one twenty-nine, Palawan, three thirty, Zambales, two six, Apayao, five Gs. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga two-digit lucky numbers. Takbo na sa mga suki nyong outlet at make sure po na alagaan yung lucky numbers namin ng three days bago po palitan. Pwede nyo rin po yung i-rumble para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, at syempre shout out time. Shout out po tayo mga kalaki sa mga nagpapabate. Ayan po. Kay Ma'am Divina Santos po ng Quezon City. Ayan po. Hello po sa pamilya Santos po ng Project for Quezon City. Kay Ma'am Divina Santos. Sir Red, nakikinig po kami lagi ng mga lucky numbers mo. Uh, lagi po kaming tumataya. At syempre po mga ka Sir Red, nawa po matulungan nyo kami na uh, masubukang manalo. Ayan po, tutok lang po kayo rito. Sabihin nyo lang po sa akin ngayon, re-replyan po kita uh, yung birth month, birth year mo dahil nag-message ka at nakita ko naka-follow ka, bibigyan kita ng libreng lucky numbers. Okay? At syempre po mga kalaki, uh, sa mga jeepney driver naman po diyan po sa may Muñoz. Ayan po, sa may Muñoz. Ayan. Mga jeepney driver, tricycle driver dyan sa Manila, Muñoz Market to, eh. Muñoz City to, sa Manila to, sa Quezon City to, sa Muñoz. Hello po. Maraming salamat po sa panonood kila Kuya Dominic at kila, kila Kuya Cesar. Hello po sa inyo, shoutout po. Mananalo tayo mga kalaki ngayon. Claim it. So, good luck!